Maghuhugas nga pala ako ng plato, pero agoy, ang lakas ng tulo. Kaya dali-dali nga akong kumuha ng lagare para magpalit ng gripo. Bago ko nga putulin, eto, sinusukat-sukat ko pa lang kung gaano kababa. Ginamit ko nga yung toothbrush ko para linisan yung elbow na gagamitin ko at matagal ng stock. Cheris! Dahil nga nagtitipid ako, ay eto na, sinubukan ko ang kagalingan ko sa plumbing. At nung matapos ko nang hugasan yung elbow, ay eto na.
Wow.
Susukatin ko na naman yung gripo na ilalagay ko. Para nga maiwasang magkamali, ay kailangan talaga makuha yung tamang sukat.
Kinakaba.
Kinakabahan nga ako sa puntong to kasi baka magkamali ako.
And
Gaya nga sa totoong buhay na kung maaari lahat ng gagawin mo ay kailangan sigurado. Pero hindi nga tayo perpekto, di gaya ng iba na feeling perfect. Ay! At nung nakuha ko nga yung tamang sukat, ay ito na gagamitan ko ng lagari.
ang hirap.
Hirap nga sa part na to, ay bukod sa mapurol yung lagari, ay sobrang sakit sa kamay.
Pero
Kailangan ko ang tiisin kasi ikaw nga, kahit masakit na, nagtitiis pa rin. Charis! Kaya kung marinig mo man ito, ay at least aware ka na na talagang nagtitiis ako sa'yo. Agoy! At dahil nga pagod ako, eto na at lagi kong sinisilip kung hanggang kailan matatapos to.
yung mga unang ginawa
Ginawa ko nga ay sobrang dali lang kasi may gamit pala akong grinder.
pero
Ngayon nga at lagari ang ginamit ko ay halos mapudpud na yung kamay ko at maubos na yung aking pawis.
E
Inabot na nga ako ng isa, dalawa, tatlo at kalahating taon ay hindi ko pa natatapos.
at
Ngayon ko lang din na-realize na buti pa yung paglalagari ko ay nagtatagal kaysa sa relasyon ko. Sa mga puntong to ay pakiramdam ko nga ay madami ng kalyo yung kamay ko. Agoy, buti pa sa paglalagari, nagkakakalyo. Hmm, baka naman. Nung matapos nga ay masasabi mo na lang, ay, so ay, may tulo siya, Charing.
akas
Sa kagustuhan ko ang malinis and safe para sa tubig ay ito tinugasan ko ulit.
and
Bago nga lagyan ng pandikit or kung tawaging Neltex ay kailangan mapatuyo muna.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do
Minsan nga habang ginagawa ko yung mga bagay na to ay iniisip ko na parang siguro parte to ng walang katuwang sa buhay, charis! Pero sa kabilang parte ay kaya ko palang mag-isa. Be, wag ganun. Magjojowa pa ako.
do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
Naku, wag ako. And balik na tayo sa ginagawa ko ay ito, tulala pa rin. Charis, anong connect? Nilalagyan ko na nga ng Teflon yung gripo para, ewan, di ko alam ang purpose nun. Basta para hindi mag-leak.
At halos inubos ko na nga yung isang buong teflon kakapaikot ng kakapaikot. Parang ako, pinaikot na ng pinaikot. Eh, be, masama yun.
Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do.
Makapal na nga yung nilagay kong teflon kasi mas makapal, mas masaya. Be, wag lang sobra. Nung okay na nga yung kapal ay ito na puputulin ko. At sa puntong to ay grabe na talaga at pawis na pawis na ako. Be, wag kang O A, di kita sa kamera yung pawis mo. At ito na nga, tinuna ko nang i-connect yung faucet sa elbow.
Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do.
Minsan nga habang ginagawa ko yung mga ganitong bagay, iniisip ko parang, parang lalaki yata ako. Hindi yata ako babae. Ay, O A, ba't kang ganyan? Magjo-joke.